Ate Rose, anong ulam natin?
Ano po gusto niyo, sir?
Hindi, ikaw tatanungin ko anong gusto mong ulam. Ikaw ang masusunod for today's video kung anong ulam ang gusto mo.
Mamaya po kasi hindi niyo gusto, sir, yung iluluto ko.
Ano?
Baka hindi niyo po gusto yung iluluto ko.
Hindi ako magluluto. Lulutuan kita kung anong gusto mong ulam. Yes, ikaw ang masusunod ngayon kung anong ulam natin for dinner. Anong ulam?
Kahit ano naman po, sir, okay lang ako.
Hindi nga, ano ang gusto mo? Tayo kakain. Kung anong gusto mo yun ang kakainin natin.
<laughs> Kayo po, sir.
Ano? Ha? Sige nga, ano nga ang gusto mo kainin?
Kahit ano po, sir.
<clears throat> Hindi, ikaw magdi-decide kung anong dinner natin.
<laughs>
<clears throat> Sa'yo nakasalalay ang dinner natin, Ate Rose. Anong gusto mo?
Ano naman?
Anong gusto mong kainin? Feel mo lang na kainin.
Ano po? Ah, parang hindi po ako makapag-decide, sir, kung ano yung
Ano, kahit na ano. Ano mo naisip mo?
adobo po.
Adobo. Anong adobo? Manok or baboy?
Ano po ba yung gusto niyo, sir?
Ikaw nga ang masusunod. Sige nga, ano gusto mong adobo?
Baboy na lang po.
Baboy? O sige.
Opo.
Dahil dyan, labas mo yung baboy galing sa, yung nagbigay sa atin. Di ba ha?
Ah, okay po. Opo. Lahat po ba yan, sir?
Okay. Ah, ilabas mo lang, tingnan natin. Yan, ikaw ang masusunod for today's video para sa dinner.
Ah,
Ang request ni Ate Rose ay adobong baboy. May itlog or wala?
may itlog or wala? Mas masarap kung may itlog siguro, sir.
Ah, sige. Lalagyan natin ng itlog.
Ah, kaya lang baboy siya, baka hindi siya pwedeng lagyan ng itlog.
Masarap din yun. Okay, go. Lagyan natin ng itlog kung gusto mo. Ikaw masusunod.
Okay. Sige po.
Ilabas na ating mga baboy. Magluluto ako mamaya.
Okay po. Ilabas ko na, sir.
Lindy.
Sir?
Ang dinner daw natin ay adobo. Ang request ni Ate Rose. Okay sa'yo?
Okay lang po.
Adobo, gusto mo?
Yes.
Yan na yung baboy, Ate Rose.
Opo, sir. Ito na.
Yan. Galing ito sa Meeting Point. One-stop meat source sa Biñan, Laguna. To Hubby Ryan David, enjoy our steak and meat sampler from Meeting Point. Galing kay, I think kay Mylene at saka kay Tads. Thank you, Meeting Point. Ready na tayo magluto?
Opo, sir.
Ito ay request ni Ate Rose. Magluluto kami ng, anong gusto mo? Ulam?
Adobong baboy.
Pork adobo. Mag-ano ka na, mag-boil ka na ng itlog, Ate Rose.
Mga ilan po, sir?
Eh, tatlo lang tayo kakain kasi si Happy David. Happy David! Mem! Mem, hindi ka kakain?
Hindi.
Dahil?
Busog na ako.
Ba't ka busog? Anong kinain mo?
Kumain ako ng tira na crabs.
Na crabs. Kaya hindi ka nakakain dinner. Inunahan mo na kami. Ayaw mo na kaming kasabay.
Oh!
Oh. <laughs> Halika na, Ate Rose. Magluto na tayo. Let's go!
Ito po.
Dahil tatlo lang kaming kakain, si Ate Rose, ako, tsaka si Lindy, konting baboy lang yung lulutuin namin. Konti ba to, Ate Rose?
Opo, okay na yan, sir.
Konti ba to? Parang ang dami, char.
Opo, okay na yan.
So mag-start na tayong maggisa ng maraming bawang kasi gusto natin sa adobo ay maraming bawang para masarap. Next naman natin ilagay ang sibuyas. Sa adobo, nagsisibuyas talaga ako. Yung iba kasi bawang lang sila. Okay lang naman yan, kanya-kanya ng gusto sa recipe niya, diba, Ate Rose?
Opo.
At ilagay na natin ang baboy na galing sa meeting point. Maraming salamat, meeting point. Yan. Tatlo lang kaming kakain yan. Isang kutsa lang natin yan for a few minutes hanggang sa magmantika na siya maya-maya lamang. And after mekos-mekos ng very light, takpan na natin. Balikan na natin, tingnan natin kung pwede na siya. Lagyan ng paminta. Yan. Medyo nagtutubig siya ng konti. Yan. At ang gagawin natin dyan is, lalagyan muna natin ng dahon ng laurel. Siguro mga 3 piraso. 3 pirasong dahon ng laurel. Yan. And then, lagyan natin ng paminta gamit ang aking bagong laruan na ito, panlagyan ng paminta. O, diba? Hindi na ako nagmamanual. Ngayon, ano na, electric na. O, yan o. Diba lumalabas yung paminta? O, pa. Diba? Pamintang durog, hindi yung buo. Sorry. Yan. Tapos, halu-haluin lang natin yan. At papalambutin pa rin natin yan. Medyo matagal pa yung pagluluto natin kasi ang gusto natin sa adobo ay malambot na malambot. Kaya takpan uli natin. Pero, luto na ba ang ating itlog?
Titingnan ko po, sir.
Kailan mo ba yan? Ilang minuto na yan?
Hindi ko po naorasan.
Pag nagluluto ako ng itlog, 7 minutes kapag nag-boil na. Para hard-boiled siya.
Hindi pa po siya nag-crack, sir.
Ah, sige, hintayin mo na lang kahit ano.
<laughs> Pwede na ba?
Pwede na yan. Effect na yan. Hindi ko sure. Mamaya-maya. Mga 1 minute pa siguro.
Okay, tatakpan ko po muna.
Sige. And then after a few minutes, pagkatapos natin takpan, lagyan na natin ang paborito kong select soy sauce. Grabe, sobrang sarap nito sa adobo. Walang eme yan, sobrang sarap. Lagyan na natin ng toyo habang pinapalambot natin ang baboy. At alam niyo naman, tansya-tansya lang ako maglagay. Depende lang sa kulay. Lalagyan ko pa yan mamaya ng tubig para palambutin. Tapos halu-haluin lang natin na very, very light. Yan. Papalambutin. Papakapitin lang muna natin ang lasa ng toyo dito sa ating adobo sa pork.
Ano gusto mo sa adobo? Yung tuyo o yung may sabaw?
Yung may konting sabaw.
Konting sabaw, yung medyo masalsa ng konti.
Opo.
Hindi yung malabnaw ang sabaw.
Ay, hindi naman po, sir.
Yung medyo, pero may sabaw ang gusto mo, medyo medyo malapot.
Yung medyo malapot. Opo.
Lindy, ikaw, anong gusto mo sa adobo?
Ganon din, sir.
Ganon din?
Yes.
<clears throat> Eh, Ate Rose, lalagyan ba natin ng sili or hindi?
Opo, mga limang sili, sir.
Hala, paano si Lindy?
<laughs> Ate Rose naman.
Hindi makakakain.
Kakain ako yan.
Joke lang.
So, pero lalagyan natin, isa lang, ganon.
Opo.
Para masanay si Lindy
Kaya mo ba?
Apo, sir.
sa anghang.
Ano sabi mo?
Para masanay si Lindy sa anghang.
Para ma...
Pero pa konti-konti lang, sir.
Isang piraso lang daw, Lindy. Carry mo?
Kaya po.
Carry? O, sige. Ate Rose, lalagyan natin mamaya ng isang pirasong sili.
Opo.
Maglabas ka ng isang sili, ha? Thank you.
Opo, sir.
And after a few minutes, tingnan na natin yung ating pork. Ito. Medyo kumakapit na ang lasa ng toyo. So, ang gagawin ko dyan, kailangan pa natin palambutin. Lalagyan ko ng hot water para palambutin yung ating baboy. At pagkalagay ko ng hot water, para palambutin pa siya, maglalagay din ako ng brown sugar. Yung iba, ayaw ng brown sugar, okay lang naman. Depende naman sa inyo kung anong gusto nyo. Basta importante, nasasarapan kayo sa luto nyo, di ba? Di ba, Ate Rose?
Opo, sir.
<laughs> Char lang.
Yan yung mahalaga.
Diba, yun ang mahalaga, nasasarapan ka sa luto mo, di ba? Yan. At syempre, matagal pa uli. Palalambutin natin for about 30 to 40 minutes. Lagyan na natin ng sili. Isang piraso lang kasi si Lindy ay hindi mahilig sa manghang. So, ayan. Medyo lumalambot na yung karne natin. Pero gusto ko yung malambot na malambot pa. Palambutin pa natin yan for a few minutes bago natin lagyan ng suka. At mukhang medyo malambot na yung ating baboy. Lalagyan na natin ng suka. Ito, of course, ginagamit ko Select Cane Vinegar. Lagyan natin ng suka. Pagkalagay mo ng suka, ang lagi kong ginagawa, hindi ko tinatakpan. Tapos huwag mo rin hahaluin. At as usual, tansya-tansya lang tayo. Ganun lang. Yan. Tapos hayaan ko lang siya for about 10 minutes or so. Ito na, naka mga 5 to 6 minutes lang pala. Tingnan na natin yung ating adobo. Kung anong lasa. Ayan, diba? Teka, titikman ko muna. Wait lang, Ate Rose. Tikman muna natin kung anong lasa ng adobo natin. Okay na sa akin yung asim nito. And, yan. Siguro mga another 2 minutes, tapos kakain na tayo. At okay na din ang ating boiled egg. 2 minutes na lang. Ilagay na natin yung boiled egg kasi gusto ko sa boiled egg. Gusto ko sa egg kulay brown. <laughs> Ewan ko, gusto ko lang brown. Kaya gusto ko lang pakulayin yung sauce niya dito sa egg para maging kulay brown siya. Yan. Tapos, Ate Rose, mga 1 minute, kakain na tayo. Luto na. O, ayan, medyo masos na, di ba? Ganyan, masos. Hindi siya tuyong-tuyo, pero may konting sauce.
Let's go eat pork adobo with egg. Lindy.
Opo, sir.
Ate Rose, lagi na kayo. Kain tayo.
Opo. Opo, sir.
Ate Rose, bakit adobo ang naisip mong ulam?
Kasi ito po yung madaling iluto, sir, at walang panangkap.
Walang palangkap, di ba? Konti lang.
Opo. Kasi wala naman po tayong gulay sa ref, sir. Kaya adobo na lang po.
<laughs> Lagi tayong walang gulay kasi lagi nasisira.
Opo.
Okay na tayo. Let's eat na. Come on.
Maraming salamat po sa pagluto, sir.
Of course. <laughs>